<laughs> Yo, good day mga tol. Umaambon nga. Sumilong muna ako dito. Yan, tamang silong muna ako dito. Palipas lang ako. Patila ko lang yung ambon. Medyo lumalakas eh. So mga tol, arangkada na ulit tayo. Buti na lang tumila na yung ambon na paulan. <laughs> Sana tuloy-tuloy na yung ganitong panahon at wag nang umulan. Kundi awit talaga. Dito na nga ako mga tol sa may sports complex yan oh. At buti na lang dito, payapa lang yung panahon at walang ambon at ulan. Angas ng kotse mga tol, ito. Eh, panis. <laughs> Kakaroon din ako niyan balang araw. Sana good shit yung bentahan ko ngayong araw. Whoop, whoop. At yun na nga mga tol, nandito na naman ulit tayo sa Saranay Road. At tamang tambay ulit ngayong weekend sa abang waiting sa mga bibili sa ating customer. Buti na lang hindi tumuloy yung ulan. <laughs> Thank you Lord. Yun na nga mga tol, dumidilim na kaya kailangan ko nang buksan yung aking ilaw para mapansin tayo dito. Yan. Para pansin tayo ng mga taong dumadaan. Sige po, sige po. Mga tol, may umorder na rin sa atin kahit madilim. Ma'am, ito po. <laughs> Wait lang po, mama. Ito, tropa natin mga tol. 25. Oo, may 25 ka na. Ayos ba? Eh. <laughs> Yun nga mga tol, habang hinihintay ko yung isang umorder na ito, babalik nga daw. May umorder sa akin sa likod ko. Ito, sila ma'am sir, yan. Tapos yung sukle binigay na dito sa akin tropa, oh. Eh. <laughs> So ngayon hihintayin ko na lang yung umorder na ito. Okay na po, bayad na po.
Yung ano,
Yung
basta, basta.
po. <laughs> Sir, thank you sir ah. Ingat po, thank you, thank you. Binigyan pa tayo ng tip ni sir. Salamat.
Te.
Vlog ko ah. <laughs> Okay lang, walang takip. Thank you. Eh. Pabarya ako. Barya mo to. Full trip yung tropa natin dito. Eh, na magkano ka dito? <laughs> Naka-good shit agad sa mga bumibili sa akin eh. Okay ba? Tambay ka lang ulit dito, di ba? <laughs> Peace bump.
Wala na akong barya eh. Buo na to.
Yo, okay lang yaw, walang takip. May maalos sa ibabaw eh. Up. Eto yo. Salamat po. Thank you. Papareho ulit ako sa'yo. Ayun nga mga tol, tamang tambay pa rin tayo dito sa misa. Uy, dumating yung mga tropa, mga tol. Eh! Whoop whoop! Nako po, may dalang ang mahiwagang pitchel. <laughs> Mang may laman na sa loob yan. Ano laman sa loob niyan?
Sorbesa. Sorbesa. Tara!
Yun o, kanin. Maraming salamat.
Mabisa yan. Uy.
Thank you.
Ano yun? Yeah. Talk about this. Ang dami ng barya.
Barya ka. Wala, pabarya ko na lang.
Kaya na to?
Ito is strawberry. Thank you. Thank you, Bid. Whoop, whoop. <laughs> Thank you. Salamat sa inyo. Whoop, whoop.
Batang kumalbon, 18 yaya, alam nga naman ya. Araw umulan.
May malo siya sa ibabaw eh. Sir, sama ito sa vlog ko ah. <laughs> Hey, lan sir ah. Thank you. Thank you po.
Malamang kahit ang tabihan ng ako.
Ako lang ang meron nito. Wait lang pre ah. Pero, thank you. Ang mga tol, tambay nga kami dito. May tropang nagtatago dun, no. Ayun, no. Eh. <laughs> Whoop, whoop. Bagong chupet, ah. <laughs> Goods lang. Pre, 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 ano yan?
Ha?
Ano yan?
Mabisa to.
Anong mabisa yan? Baka ano yan, ah?
Sayang ka na kumuha.
Ano yan? Ano ba yan? Tingnan nga natin. Pang good shit pa tong pantusok na to, ah.
Graba.
Ano?
Graba.
Sige nga, sige nga. Patingin nga. Sure ka Eh, sabi mo mabisa eh.
Ang hirap buksan, pare. Ayan, punitin na lang.
Yan na, yan na. Ang bisa naman ng balot niyan, pare. <laughs>
Ayaw magpakain, pare.
Mukhang good shit talaga yan, ah.
Gusto ko na kumain eh.
<laughs> Yan na, yan na, yan na. Oh.
Gujit nga pare. Po. Sabado lang ako nakapag... Ate oh. Salamat po. <laughs> Laging customer. <laughs>
Thank you, kuya.
Te, salamat eh ah. Salamat po sa laging pagbili. <laughs> Ingat po, ingat. Tamang tambay. Tambay habang waiting ng customer. Whoop, whoop. Bestseller ko po dyan, ma'am, yung ano po, caramel macchiato po. Yung with mallows. Nice coffee. 75 po, 16 ounce. Ganda po.
Para wala tayong ano.
Isa po. Sige po, wait lang po ah.
Siya naka-duty, nakakamusta.
Ito po.
Thank you Balik po kayo.
Thank you po. Thank you po ah. Thank you.
Thank you po, ingat. Balik po.
Whoop, whoop. Pauwi na nga ako mga tol at napaka-gujit na talaga ng daanan dito sa Saranay Road. Thank you po Lord sa lagi magandang bentahan tuwing weekends pag nagbebenta ako ng kape dito sa Saranay Road. Napaka-solid. Kahit pasaway na anak ako Lord, maraming maraming salamat dahil hindi hindi mo ako pinapabayaan <laughs> kahit kailan. Kahit anong gawin ko, nakagabay ka lagi. Kaya maraming maraming salamat lagi sa'yo Lord. Tuloy-tuloy lang tayo mga tol, kahit gaano ka kakulit o pasaway. Maniwala lang kayo sa Diyos. Walang imposible. Alam nyo na kung sino to. Whoop, whoop.